Yari oh, Green Hills oh. Green Hills. Delikado rin sa Green Hills eh. Madami ring baha sa Green Hills eh. Magkano nga yun? Malaki yun ah. Malaki yun. Green Hills. Mandaluyong din yun eh. Delikado sa mga bandang ano. Ulanin pa naman. Ang iniiwasan ko kasi yung malubog tayo sa ano, yung surprise na hindi ka na maka-atras. Hindi ka na makabalik na yung namamaybay ka sa mababaw na tubig, biglang lalalim na. Dala ako dyan sa Mandaluyong eh. Dala ako dyan. Bahain dyan. Green Hills, no? Magkano yun? Hindi ko matandaan. Mahal eh. Ma ano eh. two hundred plus. Grabe, no? Malapit lang yun dito, four B. Ay. Sayang. Bawi lang next next time.